Hello, magandang umaga mga katropang maglalado. Aahon kami sa bundok at ayan, outfit check muna tayo. Ready na para maglakad. Dumaan muna kami dito sa tindahan nila Tiyo para bumili ng merienda. At ayan, ang cute ng bantay, pusa. Pusa ang tindera. Bumili kami ng tinapay at sitsirya. Ito nga pala yung kalsada, papuntang Navotas. Yan yung urban resettlement at dito kitang-kita yung tuktok o tulis ng Mount Bagacay. At dumaan kami dito sa tulay, pagkalagpas ng urban resettlement. May nadaanan kami ditong taniman ng sitaw, napakalawak. Maganda ang bulas ng mga sitaw. Ang ganda na ng mga tubo. Ayan, may mga balag o pagapangan. Ang pagapangan ay bangyasan. At dito naman sa tabing sapa, kitang-kita ang magandang view ng Tulis Peak ng Mount Bagacay. At ayan, tumawid na yung mag-iina ko. Malalakas ang loob, lalo na yung aking bunso, hindi takot mahulog sa sapa. May nadaanan kami ditong danawan o palayan. At ang paraan ng pagtanim ay sabog. Maganda na ang pagtubo. Berdeng-berde ang dahon. May nadaanan din kami ditong water pump. At ayan na nga, napagod na paglalakad ang aking bunso at nagpakarga na. May nadaanan din kami ditong danaw na tinatalukan. Hindi pa tapos talukan. Yung ibang danaw ay hindi tinataniman ng palay ngayong panahon dahil tuyo ang sapa, mahirap magpatubig. May nadaanan din kaming kamutihan. Mayabong na ang mga dahon. Ganda ng pagtubo. Dito banda, magandang makita ang view ng Mount Bagacay. Nagpakarga na nga sa akin ang aking bunso. Nagpasungay. At ayan, dumaan kami dito sa gripo. At para mag, ano, igib ng tubig. Ang tubig dito ay galing sa Mount Bagacay. Fresh na fresh. Malamig ang tubig. Pamatid uhaw. So ayan mga katropa, so refreshing. May nadaanan nga kami ditong nakatali na karabaw. Maigi na lamang at mabait, hindi kami sinuag. At ayan, tumawid na kami ng sapa.
Nakarating na kami dito sa bundok. Yung mag-iina ko na ang nag-video, tuwang-tuwa. Habang ako naman ay nagtitingin-tingin kung nagtubo yung mga tinanim ko na patola. Ayan, tuwang-tuwa yung tatlo. Binisita ko nga dito yung aking mga tinanim na kalamansi. Tiningnan ko kung umepekto na yung urea na ini-apply nung nakaraang buwan. At ayan, lumago na ang talbos. Naging berde ang dahon. Kaya nga lang, tumataas na din ang mga damo. At nakakanlungan yung aking mga tanim na kalamansi. Kailangan ng magpatabas. At tumataas na din yung mga talahib, dahat at kugon. Kailangan magamasan ang palibot. May nadaanan din ako ditong kawayan. May nadaanan din ako ditong kawayan. Pwede natin itong gamiting panungkit ng nyug. Yan mga katropa, tumataas na ang mga damo. At unti-unti nang nagiging gubat ulit ang aking nyugan. Ito, may nadaanan ako ditong kalamansi. Berdeng-berde ang dahon. Yung ibang mga kalamansi ay hindi gaanong lumaki. Parang hindi umepekto yung urea na ini-apply nung nakaraang buwan. Kailangan siguro mag-apply ulit sa sunod na buwan. May nadaanan ako ditong natumbang saba. Sayang. Ito po ay natumba gawa ng malakas na hangin ng mga nakaraang araw. Sayang ang bunga. Sana ay tumigas pa. Lumaki pa itong mga bungang ito. Mapakinabangan. May isa pang puno. Katabi din. Ito naman po ay walang bunga. At ayan mga katropa, nanungkit na nga ako ng nyog. At nakakuha ako ng apat na buo. At yan, inalisan ko na ng bunot. Ganyan po magbunot sa laduan. Ganyan maglado. Nakakuha rin yung mag-iina ko ng mga pili. At yan ang dadalhin namin pa uwi. So yan mga katropa, gandang tanawin. So alam niyo ba mga katropa na may mga pangyayari sa ating buhay na hindi natin kontrolado. At kahit anong plano natin ay may mga bagay talaga na nangyayari na hindi natin inaasahan. Kaya ang dapat natin gawin, magtiwala lang tayo kay Lord.
Tandaan natin na may mga dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay. At anuman ang mga dahilan na yun, itiwa, ipagtiwala natin kay Lord. Si Lord lang ang nakakaalam. Ayan mga katropa, tuloy lang tayo sa ating ginagawa. Happy farming! God bless you all!